Welcome, Takot Nights! Kung may sarili kayong kwentong kababalaghan, isend nyo lamang ito sa aming Facebook page or Reddit. Ang link ay nasa aming bio. Huminga ka at samahan mo ako sa kwentong ito. Story number two. Yung kumapit sa likod. Yung lolo ko, palaging sinasabi na kapag may humaplos sa likod mo, ay huwag ka agad gagalaw. Pakiramdaman muna ang iyong paligid. Isang gabi ay nakatulog ako habang nakatagilid. Hawak ang phone ko. Maya-maya ay naramdaman ko yung malamig na kamay sa aking likuran. Mabagal to at mahigpit. Hindi ko maigalaw ang katawan ko, kahit pilitin ko pa. Tila may humihinga sa batok ko. Mabagal ito at napakalamig. May naramdaman akong dahan-dahang gumagalaw sa aking likuran, sa aking batok. Malamig ito at kanyang ginagalaw ang aking buhok. Daliri, isa-isa at may bumulong.
Bakit ka nakatutok sa baba?
Nang nagising ako, hindi ko agad magalaw ang katawan ko. Pero ramdam ko pa rin yung lamig sa aking likuran. Nang ikwento ko ito sa aking ina, ang sabi niya, kapag may hindi maipaliwanag na presensya, huwag agad gagalaw, pansinin muna. Ngayon, ramdam ko iyon sa aking karanasan.